Hay gakuan, manami nga patakaran. Siyempre, ginsagot gid aton dito nga ginsabat do mga andang pangutana. Halos individual ito ro pagpangutana eh. Doktor naton nga nagpangutana kang doktor, professor it La Salle. Ngani hay duyon nga kinahanglan nga kabuligan naton ro Baraka nga mag-ano gihapon, magdiretso. Ngani, kung may kinahanglan nga mga gulay si Marivic, ga-post man imaw ron sa aton nga GC, hay duyon nga ikuan ning kabuligan gid imaw it gulay. Tapos hay may kuan abi ro, kuan do ro lihis sa Boracay, ma'am, no?
Yeah.
Sa Boracay hay si Ma'am Laila anay gaano, hay kinahanglan naton nga duyon nga kabuligan nga matigayon duyon ay gadaea imaw it mga produkto sa Boracay. Ano?
Mayad-ayad nga agahon.
Mayad-ayad.
Mayad nga hapon.
Good night sa gabii.
So, raya, no, sa April 9,
I-take note lang.
15,
Okay,
hay may pagahiwaton nga aton AIOFA Trade Fair sa Boracay. In celebration man gihapon don it Aklan Day, di ba, April 24 o 26 para 27. Pero parade iya man ta sa Kalibo. Pero start it Wednesday idto sa Boracay. So, puros nga Altavas naga-participate. So, makaron, hay kinahanglan namon do inyo nga bulig para sa inyo nga produkto. So, nakakuan eon ngani ako kay Nang Marivic. Nang Marivic, no? Kasi Nang Marivic lang kinyo makontak. Tapos, hay hindi man gid namon ano ngani ho, makamaabo. Ay, may kuan lang nga amount, pila ga? 5 days pa lang eh. Pwede, kuan na, 4 days pa lang eh. So, wa man kami naila nga magunutan idto o nga hindi mabaligya, hindi mabayaran. So, duyon man lang amon ginakuan, ha?
Conforme lang.
Oo, pakuan niya ako it pakuan kay Nang Marivic kung pilang kilo. So, yun. Sa makaron pa, hay hambae nanda abi, hay ro mga ano ngani, ro last year, ro hindi dali magunot, hay a day before, 9 abi opening, hapon siguro. So, by 9 ngaron, basi 8, hay daeon sa Kalibo, ag may andang dump truck nga sanda ro ga-promise gatabok sa Boracay. Tapos, 9 kami rayon to gaadto, by 9 ta kami matabok. So, by 9 ngaron, duyon among daea nga tag bukot magunuton. Madali magunuton ngaron, di ba, mga ampalaya, pipino, tama ginadaea. Pero mga kalabasa ngaron, saging, Mga baso. Ginapadaea ta lagi namon doon, mga gamit, mga stall, mga bangko, ginapadaea ta lagi it a day before. Tapos, katong sinangkuan natong basket, nga akong istorya ron man, na ako pag-isa-isahon, ay makontak na lang gid man kami. Ay nagpangutana ako nga kung pwede ba kung available inyong product at 7 or 8. Diba? Either sa Baraka or sa amon man lang gihapon ro amon hauling point man.
Manami siguro sa Baraka kung resort niya.
Pwede man sa baeay dahil ba, no, ay ito ra i-pick up sa
Mas mayad sa dahil ma'am. Lain ako
pick up, no, kaysa amon. Ay, ihatod dayon namon ang Buston sa Kalibo, sa anang saeakyan nga anang service.
Pili ro inyo mga pinakamanami.
Parado pa tindahan.
<laughs> Siyempre dyan taga.
O, tagwapa man ha, tagpas pag inyo kagwapa, agpas man kakon kagwapa. Ay malan man, no, ro kuan kato hay, matawag ko kay kuan, no? Ano ngani ho, kapaya.
Dali mabakal.
Ay kung mahabi ron ay di yung ang una man abi ka basi opportunity ron nga diyon nga kung manami inyo nga produkto ag tano pa may kabaho gid.
Basi gadaog pa kita.
Ano pa inyo una nga,
Ay siyempre pwede sa iya order ka.
ano pa inyong product nga gina-process ninyo nga pwede naton maidto ma-display or kuan, basi
Papaya.
no, ay mag-approach eang kang or mag-PM lang sa group chat.
Kuan gid anay.
Adlaw-adlaw, adlaw-adlaw diyan.
Tag atong manami, tag pag-outing na tag atsara nga kuan. <laughs> Ampalaya kanami gid ato.
Ampalaya. Ampalaya.
Sin-o to gaobra dapat hay?
Si Roslyn.
Si Roselyn dato eh.
Ha?
Si Roslyn.
Kanami gid ah.
Di ba gin-train man kato kamo nga mag-obra man kato?
Pero kanami to ah. At least.
Depende abi ron sa nagaw.
Oo, ibutang imaw sa container gid, ano?
Dapat nga hindi seal ba?
Oo, naka-container gid imaw.
Manami dato nga kuan nga sabor na.
Madali man lang magpa-sell dahil kung mag-blower kamo kaya.
Oh, may blower ka sa baeay to?
Basta kamo pang
May tao nga ngayon siyempre wa mabasi kung wa ma-produce nga ampalaya. Pero manami to.
Kaya nga, kutsilyo. Kutsilyo.
Manami ato nga kuan.
Sin-o imaw, kun imaw, pwede imaw ito imaw mag-obra sa baeay.
Wa abi mo iya oh.
Ato doon Ato Ato pwede kay kano man, ma'am, sa papaya, ma'am, pwede man guro yung kaobra.
Oy, ikaw imaw, mag-obra sa baeay, 7 ang obrahon.
Parang kutsara.
Ginagriso?
Tambo, manami kay Grace ro papaya.
Nang Grace pero manami <laughs>
Grace, ikaw.
Kutsara naman ang Grace.
Sa kuan Ha?
Ka-abroad ko ni imaw ay. Ka-abroad imaw kuno ay.
Oh, libre ba doon ay pwede.
Kung abot nga ni ma'am.
Balik na dayon.
Ay, wala ko
Manang Grace, pati papaya, dara sa Nabas.
May kapaya mo kay motor.
Pero do guto nga kapaya hay ro gadaea ay kunya si RCG.
Oo, sino pa?
Ako, madaea't kapaya.
Manami nga kapaya, ha?
Advance ba siya, ano?
Kasi mauto.
Basta ako hay akon nga
Kon gakuan kamo ngato nga kuan, hay adto ito sa baeay naton
Solo papaya, i-exhibit sa Boracay.
Sako.
Sige, abangan niyo, mga anang, mga anong. Exhibit po tayo sa Aklan Day, doon po sa Boracay. Mga gulay na organic. Sige po, maraming salamat sa inyong panonood.
Sa canister.
Monthly meeting ng AIOFA. Bye-bye.